Hello mga kamix, andito na naman tayo maglilinis sa loob ng bahay. Ayan, naghawak ako ng panglinis. Tinatanggal ko muna yung ibabaw para dumikit. Ayan, inikot ko na. Yan, kasi yung sa ilalim, malinis siya. Yan ang pwedeng dumikit sa mga madumi. Yung maliliit na bagay, yung mga alikabok, buhok, dyan, didikit yan siya dyan. Pag napuno na yan, it means hindi na siya didikit. Ibig sabihin, dami na siyang dumi. Ayan. Habang didikit pa, ililinis ko muna. Yan. Tapos, tatanggalin yung ibabaw. Tanggalin yung ibabaw para dumikit na naman kasi, eh, Diyos mio, natang, natanggal pa, may naiwan pa. Ayan, inikot ko na. Ayan, nilinis ko ulit. Yan, ganyan. So, kailangan, pag hindi na siya didikit, kailangan tanggalin. Natumba yung cellphone ko. Ayan. Yan, ganyan. So, malinis na yung bed. Nakaduyan yung alaga ko. Lumalabas yung paa. Ganito. Pag nagduyan kasi ako ng bata, ayan oh, yung dumikit na yung, oh, ang daming, daming ano, daming madumi. Ganito kasi pag nakatulog yung alaga ko, kailangan meron akong ginagawa para hindi ako antukin. Ayan. Ganyan. So, maya-maya konti, tatanggalin ko yung sa ibabaw. Yan, ganyan. Di ba maganda kahit walang vacuum? Malilinis mo ang higaan mo ng ganyan. Kasimple. Ayan, tinatanggal ko na naman. Yan, ganyan. Tatanggalin yan kasi para ma magdikit yung sa ilalim. Ayan. Tapos yung hinawakan ko na parang papel, itatapon na yan kasi nadikitan na yan ng mga marumi. Ayan. Kahit ganyan, at least mayroon tayong ginagawa. So, lilinis-linis lang kahit saglit. Maglinis ng ganyan. Paggising sa alaga, ang alaga naman ang asikasuhin. Yan. Di. Malinis na.
Ang taba ko pala ngayon, oh. Ayan. So, sobrang linis. O, tinitingnan ko pa.